In our international relations, we have faced challenges to our
Ay, nako, hirap may trangkaso.
Iniinom ko kat tubig kagab-i, kaya hindi na makaturog, panay ako bangon.
Ako nga, nakailang baso na ako na malalaki kahapon, hanggang gabi. Naka-anim na baso ako.
Ang daming hearts, ah. Nagliliparan ng mga heart. Kay Kayla, oh, apat.
Si Kyle?
Mga James, oh. Marilyn Licodo.
Marunong na si Kyle, ah.
<laughs> Ayan, oh, daming heart niya, oh. <laughs> Apat, ayan, oh.
Hello, guys. Almusal tayo. Ano yun? Ano na, pandesal kahapon pa yata ito. Ininit lang
Hindi, ngayon lang yan. Kahango, ah.
Ininit nga lang nila, iba yung bagong luto.
Naka-online hi Yunita. Maupay hi Yunita, waray tumawag.
Hello, hello, mga idol. Magandang gabi po.
Ala.
Oh, totoo na ba ito? Kinumpirma na nila. Nanggaling mismo sa grupo ng mga Duterte na nag-rally.
Ano tayo?
Kahapon pa.
Kasusawa na itong mga Duterte.
Ininit lang nila, oh. Iba yung bagong luto.
Lagay ng panahon today.
Alam ko ganyan yung bagong luto. Tingnan mo, oh, buhaghag na.
October 14, 2023, PAGASA, 2 hours.
Magandang umaga po. Narito na po ang magiging lagay ng panahon ngayong umaga ng Martes, October 14, 2025.
Yung kahapon pa nila binibenta pa.
Agoy! Nagkape na liwat an mga Waray. An mga Waray upay.
Sa kasalukuyan na tayo sa PAGASA, easterlies o yung mainit na hangin na nanggagaling sa may karagatang Pasipiko ang patuloy na umiiral at nakakaapekto sa buong bahagi ng Luzon at silangang bahagi ng Visayas. Dahil dito ay asahan yung bahagya Hanggang sa maulap na
Simutin mo, sayang.
Uy, Be, natulog ka pa?
Uy, maligo ka na.
Anong oras na?
Habang sa nalalabing bahagi pa ng ating bansa ay asahan naman yung generally fair weather Condition, mainit at maalinsangan na panahon sa umaga hanggang sa tanghali.
6:32 na.
Ngunit pagsapit ng hapon o gabi ay asahan naman yung mataas na tsansa ng mga pag-ulan o thunderstorms na dulot ng mga localized thunderstorms. Samantala, may panibagong low pressure area na binabantayan sa labas ng Philippine Area of Responsibility na nasa may silangan ng Southern Mindanao. At nananatiling nasa katamtaman o nasa medium chance ito na maging isang ganap na bagyo within the next 24 hours. Ang nasabing low pressure area ay inaasahan na papasok ng Philippine Area of Responsibility sa mga susunod na araw. Dalawang senaryo ang nakikita dito. Yung una ay babaybayin nito ang Philippine Sea at tutungo ng Taiwan.
May palaman.
Ikalawa ay posibleng mag-close approach ito o mag-landfall sa may extreme northern Luzon o sa may northern Luzon. At posibleng umabot ng severe tropical storm category ito bago makalapit na ating kalupaan.
Ano
Kaya naman ngayon pa lamang ay maghihanda na tayo. Paalala pa rin po palagi na posible pa rin ang mga pagbabago. Kaya naman patuloy lamang na mag-antabay sa mga update nating ilalabas, lalo na ng Para naman sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Martes, dahil nga sa epekto nitong easterlies, asahan sa Isabela, Aurora, Quezon at Camarines Norte ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at thunderstorms.
Matapang kasi yung ano, yung
Posible ang mga pagbaha o pagguho ng lupa due to moderate to at times heavy rains. Habang sa Metro Manila, nalalabing bahagi ng Luzon at Eastern Visayas, ay asahan naman yung bahagyang maulap hanggang sa maulap na
Doon,
Walang upuan doon.
Na may kalat-kalat na mga pag-ulan at thunderstorms na dulot pa rin ng easterlies. Posible rin ang mga pagbaha o pagguho ng lupa due to severe thunderstorms. Habang sa Mindanao at nalalabing bahagi pa ng Visayas, ay asahan rin yung bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan o thunderstorms na dulot naman ng mga localized
Kung i-upload ka yung ano, yung next, pipindutin mo. Tapos lalagyan mo ng ano.
Madalas nabubuo mga thunderstorms na ito tuwing hapon o gabi na nagtatagal ng isa Kaya naman, ingat sa mga posibleng banta ng pagbaha at pagguho ng lupa.
Ba't wala doon sa ano mo?
Lalong-lalo sa mga lugar na inuulan na noong mga nakaraang araw pa.
Wala na ba tayong
Para naman sa magiging lagay ng mga dagat baybayin, ayon sa PAGASA, wala tayong nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa.
Bili ka.
Kaya naman malayang makakapamalaot yung mga kababayan nating mangingisda. At yung may mga maliliit na sasakyang pandagat, subaybay, mag-ingat pa rin. Lalo na kung meron tayong offshore
Mamaya kaya rin maligo.
Asahan yung pagtaas ng hangin dahil kaakibat nito ay pagtaas.
Ayaw mo na?
Ayaw.
Magkano binili mo?
40.
Kahapon pa nga. Kahapon.
Marami na.
Kahapon pa nga ito. Hindi na lang. Halata mo naman yung bagong luto.
Ay, bagong luto, malambot, ano.
Ang pamamanhid ng kamay at paa ay hindi dapat balewalain. Ibig sabihin nito na ang katawan mo ay barado.
Open nga kuan ini. Gumurudti.
Gumurudti.
Asawa yung bakery.
Pwedeng i-comment yung mga sangkay, pero
Eh, pares ito yung ragudti.
Kasi nga po, may nangyari ngayon sa Davao. At itong si PBBM ay may
Kay waray pangaran. Ititinda niya, bahaw na. Kahapon pa 'to eh. Halata mo naman yung bagong luto eh.
Mga solid sangkay na nanonood ngayon. At ito nga po, mga sangkay, maghahatid lamang po tayo ng update, no? Tungkol po dito kay PBBM. Aba, may ginawa si BBM ngayon doon sa Davao. Anyway, guys, bago tayo magpatuloy, yan tayo po.
Tungtong lang tayo.
Saan mo nilagay yung gamot ko? Ha?
Sa lamisa.
Ay! Nagawa na ako eh. Bawal na.
Uy.
Ay, sayang.
Wala naman. Labay lang naman.
Ha? Lulubog pala ako.